Hello guys, uh, good morning, good afternoon, good evening sa lahat. May ipapakita ko po ako sa inyo. Ito ay isang inimbento ko po na sa pagtatanim. Itong tray po ng egg ay pwede rin po pala natin gamitin pagtamnan ng sibuyas. Ayan guys. Kaya yung mga ano guys, yung mga tray ninyo, huwag nyo pong itapon. Ito ay two weeks na po ito. Ayan, malalaki na po yung dahon. Ayan, ngayon didiligan ko po siya. Ayan guys. Tignan nyo. Oh, nice. Very, very nice guys. Thank you for watching. Sana panoorin. Tapusin ang video bago mag-react at mag-comment. Ayan guys. Oh, di ba? Bye-bye. God bless us all.